Doon kasi sa unang police report na nirelease sa akin ng Beverly Hills Police, walang witnesses. This time, may mga witnesses, di ba?
May mga statement ng witnesses.
May mga statements, statement na nung nasa Waldorf Hotel sila at nag-happy-happy sila, nakitaan ng parang reaction itong si yung namatay na di umano na over D, okay?
Yes.
So at ito ay sinabi ni Liza based na dun sa document na normal lang na reaksyon ng nagbabangag.
Okay.
So kung ganyan, di ba? Kung ganyan na nakita na pala ni Liza Tanas at binaliwala niya yung manifestations ng isang nagbabangag, eh dapat siya managot dahil hindi niya bilang isang first lady, I hope, kung matino siya, eh mahalaga ang buhay ng tao, mahalaga yung nakikita mong danger, di ba? So dapat tumawag na kaagad ng paramedics or 911 kasi may gano'n ng eksperyensya. So dinownplay niya.
In fact, sabi ng isang witness, itong si Liza Araneta Marcos ang siyang nagsabi, wag muna tayo tumawag ng tulong. Kasi normal lang yan, lilipas din yan, kumbaga. Hindi natin alam kung yun talaga ang dahilan o nagdadahilan lang siya dahil alam niya na kapag tumawag ng tulong, eh nandoon siya.
Correct.
At hindi po pwedeng i-deny na nandoon siya.
Oo.
No? So, yan po ang isang bagong indikasyon, no, na meron na talagang witness na nagsabi na nandoon si Liza Araneta Marcos. So wala nang kaduda-duda kasi doon sa nakuha ng police report, walang mga pangalan.
Wala, pinakita ko sa'yo.
Eh, no?
Wala.
Pangalawa, na siya ang nakapansin at nagsabi na magpahinga ka lang, diyan ka lang.
Oo, pahinga ka lang.
At nung nagmungkahi na tumawag na ng tulong, ang sabi ay, ang nagsabi na wag na muna ay si Liza Araneta Marcos. No?